Tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng bearing sa hub gamit ang pamukpok at saka punson. Screwdriver, flat screwdriver yung ginagamit natin. Flat screwdriver ito. Oh. Ganito lang. Kung dito kayo magpalit ng bearing, nyo idadaan yung ano, pamukpok. Pasok nyo lang dito, ganun. Pasok. Pagpasok nyo dito, ganyan, pukpukin nyo. Simpleng-simple lang. Hmm. Ito, wala na. Tanggal na. O, diba? Natanggal na. Pagkatapos, palitan na natin ng bago. Simple lang. Tingnan nyo. Oh. Ipasok nyo yung spacer. Ganon. Andyan ang spacer. Simple lang. Ilagay nyo lang yung ano, bago. Tingnan natin kung ala, hindi kasya.
Anak ka ng pu.
Maliit yung ano, nabili ko.
What are you doing, step bro?
Paano na to ngayon? Hindi po pwede. Huwag lang natin muna ng ano. <laughs> Bukas lang natin tatapusin to. Kasi gabi na ngayon. Sarado na ang binibilihan ko nito. Hindi kasya. Kung ito, maliit, maliit yung nabili ko. At itong papalitan natin, malaki. Paano na to? Bukas lang natin tapos. Kasi papalitan muna natin to. Bye-bye! <laughs>